So ito mga kapatid, pakinggan po natin, no, itong uh, naging sagot ni President B B M dito sa tanong po ni uh, Ivan Mayrina, mga kababayan, no, na kung saan mga kapatid masasabi ko pong uh, sinupalpal po dito mga kababayan ni President Marcos itong si uh, Sara Duterte, dahil hindi naman lingid sa ating kaalaman ngayon mga kababayan na itong ang kampo ni uh, Sara Duterte mga kapatid, ano, ni Sara Lustay, ay pinipilit mga kababayan, no, idikit kay uh, P B B M itong mga korupsyon ngayon na nangyayari sa ating bansa, na kung saan mga kapatid dapat pa ngang magpasalamat, no, itong si Sara dahil mismong si President B B M na mga kababayan, no, ang nag-initiate na imbestigahan itong uh, investigasyon about sa uh, malawakang korupsyon ngayon na nangyayari mga kapatid sa ating bansa. Pero alam naman natin na binabaliktad po nila Sara Duterte mga kababayan itong uh, ginawang ito ni P B B M mga kapatid para lamang pabanguhin itong kanilang pangalan. Kaya dito mga kapatid, masasabi kong napakaganda po at napakasolid mga kababayan at talagang sampal sa muka mga kababayan ni Sara Duterte itong sagot dito ni uh, P B B M dahil talagang uh, hindi na nagpigil ang Pangulo mga kababayan, no, dito sa kanyang uh, naging sagot sa tanong ni uh, Ivan Mayrina. Pero bago tayo magpatuloy mga kapatid, huwag niyo po sanang kalimutang i-like ang ating video ngayon para i-share po ni YouTube ano, sa iba pang hindi pa nakakapanood. So huwag na natin patagalin to mga kababayan. Pakinggan po muna natin, no, itong uh, naging uh, tanong dito ni Ivan Mayrina at kung paano sinagot ng Pangulo, at bigyan po natin ng ating personal na opinion at reaction.
Thank, thank, you, Mister President.
Thank you, sir.
The final question will be coming from our newly minted president of the M P C, Ivan.
Thank you.
Mm.
Mister President, uh, this is on the ongoing investigations on corruption.
Mm.
How do you respond to assertions that these investigations will eventually lead to your doorstep? Because number one, will eventually lead to your doorstep.
Two?
Because number one, you signed the budget.
Mm.
You have direct supervision over those you appointed who may be involved. And of course, you hold sway over your political allies in both houses of Congress, whose names are now being floated, led, of course, by the former speaker and your cousin, Martin Romualdez.
Mm. Mm. So dito mga kapatid, tinanong po si President Marcos mga kababayan ano, ni Ivan Mayrina kung ano po ba Mister President ang inyong uh, <clears throat> opinion patungkol dito sa kasalukuyang investigasyon, no, sa korupsyon na nangyayari sa ating bansa na kung saan eh, hindi hindi magtatagal o hindi malabong uh, idadamay kayo no, dito dahil uh, ikaw ang uh, isa sa or ikaw ang pumirma doon sa uh, mga budget na yan na kung saan ay nauwi po sa korupsyon, and especially, no, ang uh, House Speaker that time ay ang iyong uh, pinsan sa, na si uh, Martin Romualdez. So ano ang masasabi niyo, Mister President, dito sa mga assertion na ito na dawit kayo dito, no? So ito mga kapatid, pakinggan niyo kung paano po sagutin ito ni President Marcos.
Well, I, I'm confident because I know what we did or did not do.
Mm. Mm.
Uh, so, but if, uh, if, if,
So sabi ni, ni President B B M dito mga kababayan, confident siya, no, na harapin itong mga uh, aligasyon laban sa kanya, at kung sakali mang uh, uh, idawit talaga siya dito mga kapatid, eh, confident siyang uh, humarap dito dahil alam naman daw nila, no, alam naman daw niya kung ano yung kanilang mga ginawa, no? Wala siyang uh, kinakatakutan mga kababayan, no, kahit pa idamay itong kanyang pangalan dahil naniniwala ang Pangulo mga kapatid na malinis ang kanyang konsensya. Ito, tuloy natin.
if, if we, we investigate, we investigate everybody. Uh, we follow the evidence, and wherever that leads is, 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 is uh, not something that uh, we try to direct or influence.
Mm.
Uh, that's why we have the I C I. They are an independent
Mm. So sabi ng mahal na Pangulo dito mga kapatid, susundin natin kung ano kung sa kung ano yung magiging takbo ng uh, investigasyon, no? Hindi natin iimpluwensyahan, no, para <clears throat> ituro yung ibang uh, tao, no? Uh, makikiayon tayo, kumbaga yun yung uh, pinopoint ng presidente dito eh. Makikiayon tayo sa takbo ng investigasyon nang hindi sila or hindi siya nangingialam mga kababayan, no, sa ginagawa nitong Independent Commission, no, na kung saan mga kapatid, napakagandang uh, sagot po ito, no, galing sa Pangulo mga kababayan, dahil nangangahulugan lamang ito, ito mga kapatid na ang Pangulo ay malinis po mga kababayan at wala talaga siyang kinalaman, no, dito sa nangyaring malawakang korupsyon mga kapatid sa ating gobyerno. No, so malinaw po ang sagot ng presidente dito mga kababayan, no? Susundan susundan niya kung saan patungo itong investigasyon, no? Hinding-hindi niya iimpluwensyahan yung mga uh, itinalaga niyang mga tao diyan sa I C I mga kapatid, no? At haharapin niya anumang aligasyon, no, na ibabato ng kampo ni Duterte mga kapatid laban sa kanya. Dahil alam naman natin mga kababayan na kaya ginagawa ito, no, nila Sara Duterte mga kapatid dahil gusto nilang patalsikin ang Pangulo. Kanya nga lang mga kababayan, no, medyo nalito dito ang mga uh, ang kampo nila Duterte mga kapatid dahil mismong Pangulo na kasi ang nag-initiate ng investigasyon, No? So ito yung mga bagay, mga kababayan, na medyo uh, nahihirapan ang kampo ni Duterte ngayon dahil hindi nila ini-expect, mga kapatid. Nasusugal si President Marcos, no, at uh, mag-i-initiate ng investigasyon, no, about sa nangyayaring corruption ngayon sa ilalim mismo ng kanyang administrasyon. Dahil kadalasan, mga kapatid, no, sa mga presidenteng nagdaan, no, pinipilit nilang ilihis or uh, pinipilit nilang uh, iiwas yung kanilang mga sarili, mga kababayan, sa mga korupsyon, no, na nangyayari sa kanilang uh, administrasyon. Yung iba pa nga dyan, dinideny nila eh, na uh, walang mga korupsyon na nangyayari sa kanilang uh, administ- administrasyon. Pero itong si President B B M, mga kapatid, kumbaga parang game changer itong ginawa ng uh, mahal na Pangulo dahil uh, siya mismo, mga kababayan, ang gumawa or nag-initiate ng isang uh, movement, mga kapatid, para mabulgar itong korupsyon na nangyayari sa kanyang administrasyon. Biruin niyo kung gaano katapang si President B B M, mga kapatid, no? Wala siyang pakialam, no, kung uh, madungisan itong kanyang administrasyon. Basta ang sa kanya is ma-resolve, mga kapatid, itong korupsyon na nangyayari ngayon sa ating bansa, na kung saan minana pa po niya ito, mga kababayan, mula doon sa mga nagdaang presidente. Di ba? Kaya ito, mga kababayan, ano, medyo litong-lito ang kampo ni Duterte dahil hindi nila ini-expect to eh. Nagagawin ni President B B M ito. Kaya nire-reverse nila, mga kapatid, lahat ng effort ng mahal na Pangulo. Tuloy.
Independent commission. And that is uh, their job, and uh, their job is to follow the leads that they receive, and if necessary, or if it is justified, that they can, they will now recommend to either the Ombudsman or to the D O J that uh, cases be filed.
Mm. Mm. Mm.
So let them do their work.
Mm.
We do not interfere with what they do. Uh, wherever it may lead, sinabi ko na nga yan, wala naman tayong tinatago, wala tayong, uh, ano, alaw, malakas.
Mm. Mm.
I know that there are several, yung uh, my oppo- the opposition would love to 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 bring me into this, uh, to, to, to include me in all of this.
Mm. Ito na. Mm.
But that's politics.
Mm.
That is not, that is, that is not, that is not to do about corruption. That is to do about politics.
Mm.
Gusto nila akong tanggalin. O, eh, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila.
Mm. Oh, mga kapatid, napakalinaw po, no? Nakikita po ng mahal na Pangulo ang intensyon ng uh, kampo nila Duterte, mga kababayan, no? Ang sabi ni Presidente Marcos ito, uulitin natin, mga kapatid, no?
Uh, hindi siya mangingialam sa ginagawang investigasyon ng I C I, no, kahit saan pa ito dalhin, mga kapatid, kahit idamay pa itong kanyang pangalan, no, malinis naman daw itong kanyang uh, konsensya. At malinaw naman sa kanya, mga kababayan, na lahat ng uh, ginagawa ng oposisyon ngayon, which is itong kampo nila Duterte, mga kapatid, no, ay uh, isa lamang hakbang para siya ay mapatalsik, mga kapatid. At sabi ng Pangulo, wala namang kinalaman talaga yan, no, yung ginagawang hakbang na yan ng uh, oposisyon, wala namang kinalaman talaga yan sa totoong issue ng bansa ngayon. Pinupolitika lang nila ako dahil gusto nilang idamay ang pangalan ko dito sa nangyayaring korupsyon ngayon, na kung saan, mga kapatid, ang Pangulo din mismo ang gumawa ng paraan, no, para maisa publiko ito, para mabuking ito sa publiko. At siya din mismo, mga kababayan, ang gumawa ng paraan para maresolba itong corruption. Sampal ito, mga kababayan, sa pagmumuka nitong nila Sara Duterte. Tuloy.
Uh, pero eh, nandyan, kaya nandyan ang I C I para silang pag sila silang gagawa ng pag-aaral, paghabol ng ebidensya, pag-verify sa mga kwento, sa mga sumbong, sa mga impormasyon na natatanggap nila.
Mm. Mm. Isang bagay pa, mga kapatid, ano? Kung sakali mang mapatunayan na dawit si Martin Romualdez dito, hindi nila pwedeng sabihin damay ang presidente dito, mga kababayan. No? Dahil ang presidente po, mga kapatid, ay hindi naman po nangingialam sa ginagawa ng House of the Representatives. Oo, mga kapatid, magpinsan sila. Pero hindi naman pwede na ang kasalanan ni Romualdez ay sasaluin ni P B B M. 'Di ba? Walang ganun, mga kababayan. No? And naniniwala ako, no, na ang Pangulo ay hindi rin gusto, mga kapatid, itong nangyayari ngayon or itong mga ginagawang katarantaduhan itong kanyang pinsan. Dahil, mga kababayan, kung gusto pa ito ng Pangulo at may bendisyon ito galing sa Pangulo, mga kapatid, bakit ito pinaimbestigahan ng Pangulo? 'Di ba? Yun lang yung point dyan eh. Diyan pa lang, mga kababayan, sa bagay na yan, no, sa puntong yan, mga kapatid, tablado na itong sila Sara Duterte. Kaya ang ginagawa nila ngayon, mga kababayan, nire-reverse nila. Pinipilit nilang baliktarin, mga kapatid, itong ginagawang effort ng presidente para lang, mga kababayan, masira ang Presidente Marcos. Pero mga kapatid, ito ang sagot ng Pangulo. No? Napakalinaw po. Malinis ang kanyang konsensya. Kahit saan pa dalhin itong investigasyon na ito, kahit idamay pa ang kanyang pangalan, confident siya, mga kapatid, no? Naharapin ito dahil naniniwala siya na wala siyang kinalaman sa anumang korupsyon na nangyayari sa ating bansa. At Talagang uh, pure na pamumulitika lamang itong ginagawa ng mga Duterte. Well, mga kababayan, alam naman din natin, ano, maliban doon sa gusto nilang patalsikin si P B B M, mga kapatid, no? Isa sa mga rason kung bakit ito ginagawa ng kampo ni uh, nila Sara Duterte, mga kababayan, kasi bistado na kasi sila sa taong bayan na wala naman talaga silang ginagawa sa kanilang uh, mga posisyon ngayon, mga kapatid, tulad kay Sara, Vice Presidente, 'di ba? Hindi po nagagampanan ni Sara Duterte, mga kapatid, itong kanyang posisyon bilang pangalawang pangulo, no? Sa halip na pagserbisyuhan niya ang taong bayan, mga kapatid, anong ginagawa ni Sara? Biyahe dito, biyahe doon, no? Mas pina-priority pa niya ang pagpunta doon, mga kapatid, sa dahig kumpara sa i-address niya, no, ang hinaing ng taong bayan, 'di ba? So mga kapatid, para hindi yan mapansin ng taong bayan or para malihis ang atensyon ng taong bayan sa opisina ng Vice Presidente, ginagamit niya ngayon ang Presidente Marcos, no, para mga kababayan, no, gawing pananggalang sa kanyang kapalpakan bilang pangalawang pangulo. 'Di ba? Ginagaslight niya, mga kapatid, no, itong kanilang mga supporters, 'di ba? Para malihis ang atensyon, no, ng uh, mga supporters ni Sara dito kay P B B M at hindi na mapansin itong kanyang kapabayaan, itong kanyang mga kapalpakan na ginagawa ngayon bilang pangalawang pangulo. Ganon lang yun, mga kapatid. Tuloy.
And uh, I'm, uh, I'm on this, I'm confident that uh, whatever, whatever mud might be slung at the administration, that uh, we will be able to show that this is, these are, these are politically motivated and do not actually have any, any validation in fact.
Mm. <clears throat> Mm. Mm. Oh, di ba? Sabi ni Presidente Marcos, no, confident kami. No, kami sa administrasyon ko, confident kami. No, kahit ano pang ibato nila sa amin, confident kami na <clears throat> malinis ang aming konsensya, ang aming sarili at aming mga intensyon. Di ba? At itong mga aligasyon ngayon na binabato nila sa amin, no, ay uh, talagang pure na pamumulitika lamang ito at wala itong basihan. Di ba? Malalaman din naman natin yan, mga kapatid, no? Kung nagsasabi ng totoo ang Pangulo. Dahil meron namang mga ebidensya na lilitaw pagdating ng araw, mga kababayan. And dyan natin makikita, no? Sa mga ebidensyang yan, kung talagang totoong damay dito ang Presidente Marcos. Di ba? Ganon ka-confident ang Pangulo, mga kababayan. Oh. And dito na lang, gaya, gaya sabi ko sa inyo, mga kapatid, no? Sino bang tanga-tangang presidente na mag-i-initiate ng investigasyon, mga kababayan, kung alam niyang damay siya, mga kapatid, sa nangyayaring korupsyon?
Oh, common sense lang yan eh. Di ba? Bakit siya mag-i-initiate? Bakit niya isusugal itong kanyang administrasyon para mabulgar yung malawakang korupsyon na minana pa, mga kababayan, ano, sa mga nagdaang administ- administrasyon? Bakit siya mag-i-initiate ng isang bagay, mga kapatid, na masusunog lang din naman siya sa bandang dulo? Di ba? Kaya ginawa ni Presidente Marcos yan, mga kapatid, dahil ako'y naniniwala, no, in my personal opinion, mga kapatid, kaya ginawa ng Presidente yan na ibulgar yung malawakang korupsyon na yan sa uh, na, na, na nangyayari ngayon sa ahensya ng D P W H, mga kapatid, dahil confident siya na wala siyang kinalaman dyan. Diba? Ganon lang kasimple intindihin, mga kapatid, itong pinapaliwanag dito ni Presidente Marcos. And ewan ko lang kung ano na naman, mga kababayan, ano, yung mga uh, tawag nito, pang brainwash na gagamitin nila Sara Duterte ngayon. Dahil, mga kapatid, parang hindi talaga umi-effect, no, itong kanilang ginagawang pangbabaliktad, mga kababayan, kay President Marcos. Biruin mo, ang Pangulo na ang, nag, ang nag-initiate, mga kapatid, para resolbahin itong uh, malawakang korupsyon na minana pa niya, mga kababayan, ano, sa administ- administrasyon ni Digong. Pero mga kapatid, siya pa ang pinapalabas ngayon na masama nitong uh, kampo nila Sara Duterte. Diba? Biruin nyo yan, mga kababayan, kung gaano katarantado si Sara. Diba? Hindi niya kasi kayang gawin yan, mga kapatid, no? Hindi kayang gawin ni Sara Duterte yung ginagawa ni President B B M ngayon dahil, mga kababayan, maraming kinabibilangang korupsyon itong sila Sara Duterte. Doon pa na sa confidential funds niya. Wala na, mga kababayan. No? Lahat ng uh, resources si Sara, ginagamit niya ngayon, mga kapatid, para pigilan lang yung impeachment niya dahil, mga kapatid, no, napakasolido po kasi ng mga ebidensya laban sa kanya. Di ba? Kaya ang ginagawa niya ngayon, mga kababayan, pilit niyang dinidestabilize ang administrasyon ni P B B M dahil nanganganib po, mga kapatid, no, ang political career ni Sara Duterte. Kaya game changer din, mga kababayan, itong pagkakaupo ngayon ni uh, Secretary Boying Remulla, mga kababayan, ano, ni dating Secretary uh, Boying Remulla na bilang ombudsman. Dahil ngayon, mga kababayan, ano, yung uh, mga <clears throat> hindi noon na, na na buksan, mga kapatid, na mga ebidensya na magtuturo kay Sara, mga kababayan, eh ngayon, mga kapatid, no, parang uh, ito na ang panahon na inaantay ng taong bayan, no, para malaman ang katotohanan about dito sa mga ebidensya sa, uh, related to corruption, mga kababayan, no, na binabato ngayon kay Sara Duterte. Kaya itong sila Sara Duterte ngayon, nagdo-double time sila, mga kapatid. Kanya nga lang, wa effect, mga kababayan. No, kung sino-sino ng mga politiko ang ginagamit nila Sara Duterte ngayon para pabagsakin si P B B M, pero walang epekto, mga kapatid. Kaya dito ngayon, hirap na hirap sila Sara Duterte ngayon, mga kababayan. Kaya yung naratibo nila Sara Duterte ngayon, mga kapatid, no, is Planado daw ang pagtalaga kay Boying Remulla bilang bagong ombudsman dahil uh, ano yon, eh kailangan daw si Boying Remulla, mga kapatid, para pagtakpan, no, itong mga uh, corruption na ginagawa ng administrasyon. Pero in reality, mga kapatid, ang kinakatakutan talaga, no, nila Sara Duterte ngayon, mga kababayan, is buksan uli itong impeachment laban sa kanya. 'Di ba? Naniniwala ako sa sinasabi ni Boying Remulla na walang walang parti-partido dito, trabaho lang, no? Eh naniniwala ako, mga kapatid, na kayang resolbahin, no, ni uh, Boying Remulla itong issue ngayon ng korupsyon sa ating bansa. At kaya niyang maipakulong, mga kababayan, pag nagkataon itong si Sara Duterte. Kung si Digong nga, napakulong niya eh, no? Napadala nga niya sa dahig eh. Kung si Quiboloy nga, na, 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 naikahon niya, mga kababayan eh, no? Ito pa kayang si Sara Duterte na kumpleto na ang ebidensya, no? Inarchive lang dahil sa lakas ng uh, tawag dito, puwersa, no, ni Sara Duterte sa Senado. Pero ngayon, mga kapatid, no, na si Boying Remulla na ang nakaupo bilang ombudsman, no, game changer na po ito, mga kababayan, no, para sa uh, <clears throat> tawag nito, para dito sa administrasyon ni P B B M. And malaking balakid ito, mga kapatid, or malaking problema ito sa kampo ngayon nila Sara Duterte. Tuloy.
Will the President take one more question? <laughs> Mister President, the Ombudsman, the new Ombudsman yesterday lifted the restrictions on the release of S A L Ns to the public.
Mm.
Finally.
Oh, ito na.
Yes. Uh, will you take the lead and, uh, allow the release of your S A L N and maybe perhaps your, that those
Mm.
Well, we will follow. We will follow the new rules.
of your cabinet members?
That no, the, sorry, we will follow the old rules. These old rules were suspended in the last administration, where the S A L N was, uh, it was much, much easier to get a copy of the S A L N and to examine it.
Mm.
And I was quite
So, ang tanong ni uh, Ivan Mayrina dito, mga kababayan, no, tinanong niya ang Presidente Marcos, Mister President, ngayong uh, binuksan na, no, nilift na ni uh, Secretary Boying Remulla, no, yung uh, tawag nito, yung parang uh, pagpipigil sa mga politiko dati, no, na ilabas isa publiko yung kanilang mga S A L N. Kasi according kay President B B M kasi, mga kababayan, no, <clears throat> hinarang daw kasi ito dati ni uh, Duterte, no, para maproteksyonan, mga kapatid, yung kanilang mga kayamanan na galing sa illegal at uh, <laughs> galing sa nakaw, no. Ngayon sabi ni uh, kuan ano, sabi ni uh, P B B M, no, base dito sa tanong ni uh, tawag dito ni Ivan Mayrina, no, sabi ni President B B M, no, willing kami, willing ako, no, na sundin itong uh, dating uh, itong old rules before na na old rules ng uh, about sa S A L N na uh, tawag nito, uh, binago ni Duterte noon, no? Willing kami na sumunod dito at ilabas ang aming mga S A L N. 'Di ba? Kasi before, mga kapatid, no, uh, kuan pala yan, uh, allowed pala yan, mga kababayan, or uh, tawag nito, kumbaga parang mandatory pala yan dati, mga kababayan, na maglabas, no, ang mga uh, opisyal ng gobyerno ng kanilang uh, S A L N at isa publiko ito. Kanya nga lang during sa time ni Digong daw, mga kapatid, eh, binago ito ni Digong, no? And uh, alam naman natin kung bakit niya ginawa yun, mga kababayan, no? Yun po ay uh, para maproteksyonan, mga kapatid, itong kanilang mga assets, mga kababayan, no? Nakakalulang assets na allegedly, mga kapatid, galing di umano, no, sa illegal na negosyo, no, particular sa sa illegal na droga, mga kababayan, ni Michael Yang. Dahil ayon nga sa ayon nga sa statement no ni uh, Senator uh, Trillanes, mga kapatid, na ito nga sila Duterte ay kumukubra ng pera galing sa illegal na droga, no, na kung saan ito po yung main business, mga kapatid, sa Pilipinas ni Michael Yang during sa time ni Digong. So noon, mga kababayan, ano, uh, kumbaga uh, <clears throat> binago ni Digong yung uh, batas na yan. I don't know kung batas ba ang tawag diyan, mga kababayan, ano, na kung saan is uh, inoobliga ang mga government officials na ilabas sa publiko yung kanilang mga S A L N. So ngayong naupo si Boying Remulla, mga kapatid, nilift na, no, ni uh, Remulla yung uh, ginawa ni Digong dati na <clears throat> pagtatago ng kanilang mga S A L N. So ngayon, mga kababayan, no, obligado na po na isa publiko ng mga uh, politiko, mga kapatid, itong kanilang mga S A L N. So ang tanong ni Ivan Mayrina, willing ka bang uh, pangunahan ito, President B B M? Sabi naman ni P B B M, yes, willing ako. No, willing akong sundin, no, yung uh, old rules na kung saan eh <clears throat> binago ng dating administrasyon. So eto, mga kapatid, another challenge na naman ito, no, para kila Sara Duterte, mga kababayan. Dahil sa mga hindi nakakaalam, mga kapatid, no, isa sa mga dahilan kung bakit pinilit talaga ni Sara, no, na pigilin yung kanyang uh, impeachment, mga kababayan, dahil, mga kapatid, no, pag natuloy sana yung impeachment noong mga nakaraang buwan, mga kababayan, obligado po talaga, no, na ilabas itong S A L N ni Sara Duterte.
'Di ba? Obligado po mga kababayan na busisiin itong kanilang mga bank accounts, mga kapatid. Kaya ang ginawa ni Sara Duterte, mga kababayan, talagang ginamit niya yung kanilang impluwensya, mga kapatid, no, para lamang mapigil itong impeachment laban sa kanya. Dahil pag nagkataon na booking na sana, mga kababayan, no, yung mga <coughs> sorry, yung mga uh, milyones or bilyones, mga kapatid, na kanilang uh, kickback galing sa mga illegal na negosyo, no, particular sa illegal na droga, no, ni uh, Michael Yang, na kung saan eh, ayon nga kay Trillanes, eh, <laughs> nangungumisyon nga, mga kababayan, buwan-buwan itong sila Duterte. So ito, panibagong sakit na naman ito, mga kababayan, ano, sa ulo nila Sara Duterte, mga kapatid, dahil ang Pangulo willing siyang pangunahan, mga kapatid, no, itong uh, pagsasapubliko ng mga S A L N nito mga higher officials ng ating gobyerno. Tuloy.
These old rules were suspended in the last administration, where the S A L N was, uh, it was much, much easier,
Mm. So sinuspende pala, <laughs> hirapan ako maghanap ng term, sinuspende pala yung tamang term. No, meron talagang rules daw pala dati, mga kababayan, according kay P B B M, no, na kung saan eh, obligado ang mga, you know, mga government officials na isa publiko yung kanilang mga S A L N. Kaya nga lang sinuspende ito, no, ni uh, Digong, mga kapatid, dahil alam niyo na, no, yung sinasabi ko kanina na gusto ng proteksyon na ni Digong yung kanilang mga nakakalulang yaman galing sa illegal na droga, mga kapatid. So ngayon willing ang Pangulo, no, na sundin ito, mga kapatid, no, matapos itong i-lift, no, yung suspension, no, ni nilift ni uh, Remulla, no, willing sundin ito ng Pangulo, mga kababayan, at pangunahan, mga kapatid, itong pagsasapubliko ng uh, kanilang mga S A L N. Tuloy.
easier to get a copy of the S A L N and to examine it. And I was quite surprised to find out when I first, uh, came into office that that was no longer the case, that it was almost impossible, in fact, to get a copy of a people's S A L N.
Mm. Mm.
And so we are just going back to the, to the old, uh, old, uh, procedure, and we will follow that, whatever, whatever, whatever happens. Again, my S A L N is, has, is, uh, uh, is I have, again, uh, it, it, it's, uh, it will be available as available to whoever would like to, uh, kung bigyan, hingiin sa akin ng I C I, di siyempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman ng ano, bibigay namin.
Mm.
And will you enjoin your cabinet to do the same?
Yes, of course.
Mm.
Of course.
Thank you.
All right.
Thank you very much, Mister President.
Thank you.
Maraming
So yan, mga kapatid, no? <laughs> Panibagong sakit sa ulo nila Sara Duterte ito, mga kababayan.
No? <clears throat> Talagang uh, game changer yung pagkatalaga kay uh, Boying Remulla, mga kapatid, ano, bilang ombudsman, no? Yung mga sinuspende na mga rules dati ni Digong, mga kapatid, para maproteksyonan yung kanilang mga sarili, <laughs> nilift po, mga kababayan, no, ni uh, Boying Remulla. So ngayon, obligado na po lahat ng opisyal ng ating gobyerno na isa publiko at uh, isa ilalim sa scrutiny, mga kababayan, ano, ng uh, kung sino mang uh, independent body dyan na ginawa, mga kapatid, para mag-imbestiga sa kanilang mga S A L N. So willing, uma- willing ang Pangulo natin, mga kapatid, na ilabas yung kanyang S A L N. However, itong mga Duterte, mga kababayan, nakaw, <laughs> masakit sa ulo to, mga kapatid. Anyway guys, hanggang dito lang po yung uh, video natin, mga kapatid. Kung nagustuhan nyo po ang ating talakayan ngayon, uh, huwag niyo po sanang kalimutan na i-like ang ating uh, video, mga kababayan, ano? At uh, mag-comment na rin kayo dyan ng inyong mga personal na opinion. Basta huwag kalimutan i-like para i-share pa po ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Hanggang dito na lang. Adios.